Hello there, Cancer sign. Welcome to your monthly reading. So this reading is for the month of June, Cancer, Sun, Moon, Rising, Venus. Cancer, hindi lahat ng Cancer maka-resonate sa reading na to. So takes what resonates and leave the rest. Cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Cancer sign. So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Cancer, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your other placements, your sun, your moon, your rising, your Venus sign, dahil pwedeng doon kayo maka-resonate at hindi dito. So, Cancer. Ano yung pwede mangyari this month of June? Love reading for Cancer, Sun, Moon, Rising, Venus. Cancer. Ano yung pwede mangyari this month of June? Cancer. Titignan muna natin what is happening right now sa love life ninyo, Cancer. What is happening right now? Cancer, Sun, Moon, Rising, Venus. This is from your person side. I will going to pull an oracle card. I need more balance. So, number 2, baka merong special number sa inyo yung number 2 or November, but it doesn't have to be, okay? So, let's see. Your relationship, heart's hidden secret. So, what is your relationship, heart's hidden secret? Perspective. Better off, happiness, clear headspace. So, parang need more balance and parang nasa point na you are not talking right now, Cancer. Obviously, because parang baka yung person mo kailangan niya muna ng space. Kailangan niya muna na magpahinga in a way. So, sa part mo, tignan natin what is happening. Ano yung situation mo sa part mo. Island Time Wellness Oracle Card. Addiction. Codependent, obsession, possession, controlling. Ah, okay. So, feeling ko yung person mo, Cancer, na ano siya, na ano tawag dito? Na ipit, no. Parang yung person mo, Cancer, dito is parang na Nasakal. Yun. Nasakal siya sa'yo. Siguro. Siguro you might be dealing with Sagittarius or Aries here. So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Or Leo could be. <laughs> Kaya pala. You have that reason, Cancer. So, kasi parang feeling ko, hindi pa naman ako nag-ano ng tarot card. Parang nakukuha ko yung situation ninyo dito pa lang sa oracle cards. Mahal ka niya, pero parang feeling ko meron siyang someone. Either meron siyang kinakasama or may asawa siya. Pwedeng vice versa to, okay? So, as a point na sinasabi niya dito na mahal kita pero kailangan ko siya. Meaning, pwede din ganito. Might be mahal ka niya pero meron din siya someone na medyo yun yung nagsusuporta sa kanya. So, pwedeng ganun din yun. So, let's see what is happening right now. Obviously, dalawa kayo sa buhay ng person na to. And, syempre, on your part, Cancer, gusto mo na ikaw yung pipiliin niya, ikaw yung susundin niya. Ay, sorry about that. So, ikaw yung pipiliin niya, ikaw yung magli-lead ng relationship ninyo. So, may nalaman ka ata dito, Cancer. Either sinabi niya to sa'yo or nalaman mo to na yun na nga, meron nga siyang iba and hindi niya kayang bitawan to kasi pwedeng asawa niya to, may anak sila. Pwedeng kinakasama niya to, may anak sila. Pwede din naman na tinutulungan siya ng person na to, nagsusupport sa kanya sa mga needs niya. Pwedeng ganon din. Pwedeng girlfriend siya pero nagbibigay ito sa kanya ng money, siguro nagpaparal sa kanya, pwedeng nagsusupport sa kanya, nagpapautang or something. So, hindi niya mabitawan to kasi nga, mahal ka nga niya pero kailangan niya yun. So, Nasabi niya to sa'yo, na open up niya to sa'yo kasi nga mahal ka niya. So, kasi willing naman talaga siya to offer you new beginning. In a way, so, parang meron dito na parang feeling on your part na gusto mo na sana na umalis, emotion ay gusto mo na umalis dito ng tahimik sa sitwasyon. Kaya nako-confuse ka din dahil nga sa sinasabi niya sa'yo, siguro na mahal kita, ayoko mawala ka kasi ano lang kasi yun siya, nakatulong kasi siya sa akin, or sabi natin na mahal kita, ayoko mawala ka, kaya lang may anak kasi kami, or mahal kita, ayoko mawala ka kasi kaya lang kasal kasi kami, parang tas may anak kami, ganyan. So, kailangan ko siya in a way. So, nagbibigay talaga to sa'yo ng stress. And because of this, you as a Cancer sign, you are very sensitive in a way sa emotions. And dito, hindi ka mapakali, parang nasa point ka na nag-i-stalk ka, tinitignan mo, parang nag-i-stuck to sa isipan mo eh, itong mga nangyayari na. Siyempre, nandun na yung jealousy, andun na din yung parang you wanted to control the relationship, but then, nahihirapan ka, tapos halos hindi mo na, parang lagi ka nang nag-iisip about this, totoo ba yung sinasabi niya? So, you are observing, you are observing, you are trying to gather the truth, some truth and information dito. So, minsan tumatahimik ka. So, there's a possibility minsan na hindi ka namamansin. Kaya kasi parang gusto mo ma-realize niya, parang ganon. Kasi alam mo naman yung Cancer, di ba? Parang Cancer has mood swing. Because I'm a Cancer rising. So, may mood swing talaga yung mga Cancer. Minsan, tutupakin talaga yan sila minsan. Lalo na pag natatouch yung emotions nila. And lalo na pag full moon. So, ayun, sa point na parang dumating talaga sa point na parang merong feeling na parang just really wanted to end the cycle, to have a changes in your life. Parang ganon. So, hindi kayo nag-uusap ngayon. And feeling ko hindi ikaw yung umiwas dito, yung person mo. Yung person mo yung umiwas dito.
Dahil gusto niya muna ng space. Kasi feeling ko inaaway mo talaga to siya. Somehow na gusto mo talaga na i-clear na tong other person na to. And para maging okay na kayo dalawa. Gusto mo na iwanan niya na to para sa inyong dalawa. So, kaya hindi kayo nag-uusap ngayon dahil gusto niya muna ng space. Kasi sabi nga niya, mahal nga kita pero kailangan ko naman siya. Parang ganon. Nako-confuse din ata yung person mo dito sa nararamdaman niya. So, tignan natin, sino ba tong kailangan niya? Ano ba sila nito? To clear lang. Sino to? Asawa niya. Kinakasama siguro to. Kasi mahal talaga siya ng person na to. Baka nanay to ng anak niya, mother figure. And sila pa nito. Alam mo, in a way, na sabi niya, kailangan ko siya. Pero mahal niya din kasi to. Mahal niya din to, ano, Cancer. So, nakikita ko dito na nag-uusap pa din sila, okay pa naman yung pag-uusap nila, and even dito sa point na may harmony pa yung pagmamahalan nila. Like, okay pa talaga sila in a way yung relationship nila. Mahal talaga siya ng person na to. And feeling ko dito na asawa niya to kasi may marriage card dito. Dumating sa point lang talaga na dahan-dahan silang hindi nagiging okay ng person na to nung nakilala ka na niya. So, nung parang dumating din ata sa point na nawasak din sila nito. Pero, tapos nakilala ka niya, nagkaroon kayo ng relasyon. Tapos nagkaayos silang dalawa ulit. Nagkaayos silang dalawa nung kayo na daw. Hindi ka na niya mabitawan kasi nahulog na din siya sa'yo. Tapos, yun na nga na-open up niya na sa'yo to. And in a way na sa pagsabi niya sa'yo na dahil siguro may anak sila, dahil kasal sila, dahil kailangan ko siya, kailangan kong makisabay sa kanya kasi baka sabi natin kasuhan ako or may anak kami, baka anong trouble ang ibibigay sa akin, ng ganun. Pero sa totoo lang, they are still talking together, they are communicating, nagpa-progress pa yung pagsasama nila and mahal niya din kasi to. So, dito siya naguguluhan <laughs> sa sitwasyon na to.
And ngayon, Cancer, nahihirapan ka kasi nahulog ka na din talaga sa kanya. Minahal mo na to eh. So, ano yung nararamdaman ng person mo ba para sa'yo? He likes you talaga. Gusto ka niya. And gusto niya pa din na ayaw niya pang sana na tapusin itong relasyon na meron kayo kasi naramdaman niya kasi yung compatibility ninyo sa isa't isa. Yung closeness ninyo, yung naramdaman niya yung parang close, yung, I mean, yung bonding ninyo sa isa't isa. Gusto niya talaga yun at dito siya nahulog sa'yo. So, yung balance, yung kumbaga kung kayo yung nagsasama, kayo ba nag-uusap, parang feeling mo very plain and very nice and parang nagkakaintindihan kayo palagi sa anuman yung mapag-uusapan ninyong dalawa. So, yun yung feeling niya talaga para sa'yo. But the thing here is, hindi niya mas masisigurado na matutupad niya ba yung pangako niya sa'yo. Kasi nga, naiipit na nga siya sa sitwasyon dito pa lang. Na naiipit na talaga siya. Na alam niya na isang araw, kailangan din ng changes talaga dito. Kailangan niya ng decision. And nahihirapan siya pagdating dito sa desisyon na to. Kasi nga mahal ka niya. So, mahal ka na niya. And gusto ka talaga niya. Kung LDR man kayo, gusto ka talaga niya makita. Kung hindi man kayo LDR, nahulog na talaga siya sa'yo in a way. So, yun yung nararamdaman niya para sa'yo. So, hindi niya alam ngayon kung sino yung pipiliin niya sa inyong dalawa. Parang para sa kanya, kung hindi lang masama, kung wala lang siguro mga, kung hindi lang siya concerned sa mga judgment ng ano masasabi ng iba, ng pamilya niya or something, siguro magpo-proceed talaga siya sa'yo. Kumbaga, ikaw yung gusto niyang piliin sana. So, you might also be dealing with Aries, Sagittarius, Leo, Capricorn, Virgo, Taurus, or Taurus here. So, ano naman yung nararamdaman mo sa mga nangyayari sa inyo ngayon, Cancer?
Yun na nga, you really want that this person, mag-o-offer talaga siya sa'yo ng new beginning. Na nagiging practical ka lang din talaga sa mga nangyayari, pero you are already observing, you are already gathering the truth here. And nakaramdam ka sa side mo na parang maybe people will going to judge me sa pinasok ko na to. Though sa totoo lang hindi mo naman to alam sa una, Cancer. Nung time na nahulog ka na sa kanya, siguro doon niya na open up sa'yo. And doon na kayo nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan ng person na to. Alam mo naman, ramdam mo na itong cycle na to may end din to. And ramdam mo pa din, even yung person mo, na nagbibigay din siya sa'yo ng, kumbaga nag-e-effort pa din siya sa relationship ninyo, nagpapakita pa din siya ng love sa'yo, kahit nasa point na ikaw, kahit nasa point na nadja-juggled siya, na sometimes dito siya sa'yo, sometimes doon siya sa isa. Parang hindi niya pinapakita sa'yo na like parang binabaliwala ka niya. Pero in a way kasi nadi-disappoint ka, hindi mo na-appreciate kasi nga alam mo nung nalaman mo na yung totoo. Doon ka na nag-umpisa kasi na parang nagde-demand in a way, gusto mo na, kasi nag-overthink ka na eh, na baka nagsama sila, anong ginagawa nila pag sila'y magkasama at hindi kayo magkausap, ano kaya yung ginagawa nila, so okay ba talaga sila, totoo ba yung mga sinasabi niya sa'yo. So parang nandun na sa point na nagde-demand ka na, nagseselos ka na, nagiging sensitive ka na, so parang nagko-control ka na sa sitwasyon hanggang sa hindi na kayo nagkakaunawaan. And this person parang dumating na siya sa point na parang, wait lang, gusto ko munang magpahinga. Gusto ko muna ng peace of mind kasi parang I need to have some balance na din sa buhay ko. I need more balance and parang better off muna siguro na i-clear ko muna yung ulo ko sa mga nangyayari. Gusto ko muna talaga ng peace of mind. Dahil nga, ito na nga, nung nalaman mo na meron nga talagang ganito, yung totoo, siguro na open up niya na sa'yo. Is dito ka na naging sobrang focus sa relationship ninyo. Until sa, yun na nga, parang meron ng mga possession, meron ng parang controlling, parang jealousy, na parang ganong mga bagay. So, Cancer, you are here.
And might be you might have Sagittarius in your chart or Libra in your chart, Cancer. So let's see what will going to happen this month of June sa sitwasyon na meron kayo ngayon. You might also have Capricorn in your chart, Cancer. Check the placement. So I think we should see other people. So let's see. <laughs> 23, baka something important sa inyo yung 23, 23 na about anniversary or birthday or 3, okay? 2 or 3 meron dito. So it doesn't have to be, okay? Let's see ano yung pwede magiging heart's hidden secret ng relationship ninyo in the near future or this month of June. Nakuha to ni sinong zodiac sign ba yun? Virgo, I think. Leo. Leo. Ecstasy, chasing thrills, excitement, good time on your part. Coffee cup, meeting, conversing, savoring moment, feeling uplifted, friendship. Ano yung gusto niya sabihin sa'yo? Hindi ko alam kung sino ang pipiliin ko. See? Mahal kita pero kailangan ko siya. Hindi ko alam kung sino yung pipiliin ko. Feeling ko, Cancer, dito sa inyo. Etong sinasabi niya na I think we should see other people. I think this person give you the space na to check out on someone as well, new person, open up your doors sa mga possibilities, lalo na when you're dealing with Aries. If you're dealing with Aries, pwedeng they will allow you to do this. To see kung baka magiging mas happy ka sa iba, wag masyadong mag-focus sa akin, wag masyadong mag-focus sa relasyon natin, alam mo naman ang sitwasyon, alam mo na yung mga nangyayari, alam mo na kung anong meron ako. So, siguro feeling ko, tingin ka din ng ibang person, open up your doors. So, parang Nagbigay siguro siya sa'yo ng way na baka kung pwede, ganon. So, dito sa point na to, imbis na pinigilan mo siya na bakit sinasabi mo sa akin to, ganito, ganito, parang sinabi, okay, parang para sa'yo, Cancer, okay, yun pala yung gusto mo. So, you tried to meeting someone, conversing in a moment, feeling uplifted, naghanap ka ng mga friendship, nag-open doors ka, nakipag-date ka ba or something ng ganyan. But then, dito sa mga nangyayari, parang nagiging thrill siya. Kasi, syempre, <laughs> mahal ka niya, 'di ba? Tapos siya mismo nag-open sa'yo na kung gusto mo to meet some other people, go ahead. Parang ganun para magkaroon, bigyan muna natin ng space yung isa't isa. So, nung ginawa mo, nagselos siya. <laughs> Parang ano sa point na parang ayaw niya. So, nung ginawa mo yun, yun na nga, hindi mo siya kinausap. Parang yun pala yung gusto mo. Parang gusto mo na din akong bitawan. So, hindi mo siya kinausap. Naglakas loob ka talaga dito na ipakita sa kanya, okay, yun yung gusto mo din gagawin ko. So, naglakas loob ka dito na kahit man lang, kahit masakit para sa'yo yung sinabi niya or mga ganyan na pinapakita niya na he's giving you the free will to open up your doors to anybody. And naglalakas loob ka lang talaga dito na, sige, yun pala yung gusto mo. So, okay. So, hindi mo na siya kinausap. Kaya lang, nagsisi din siya sa ginawa niya. <laughs> Nagsisi din siya sa ginawa niya kasi nga mahal ka niya eh. Andito. Mahal ka niya. Parang na-realize niya din na wait lang. Parang mali yung ginawa ko ah. Parang ganun. So, nagselos siya this time. Nagselos siya. Siguro pinigilan ka din niya. Siguro nagkaroon kayo ng mga away, hindi pagkakaunawaan dahil sa nga may chasing kasi dito. So, ikaw naman, parang on your part, Cancer, na-excite ka din. So, tignan natin kung di ka ba magseselos sa gagawin ko. So, parang ganun. Kaya lang, ang problem lang kasi talaga dito, hindi niya pa din bibitawan yung person na yun. Hindi ko alam kung sino yung pipiliin ko. And nakikita ko dito in the future, mayroong realization kasi dito from your person na Kailangan niya talaga na buuin yung family niya. Nagkaroon sa kanya na dito ng realization na mali yung mga nangyayari sa buhay ko, mali yung mga ginagawa ko. Might be this will be in the future, might be hindi pa to ngayong June. And feeling ko magpapatuloy talaga to siya towards his family could be. And dahil sa siguro feeling ko pipigilan or pipigilan niya na yung sarili niya sa mga ginagawa niyang panloloko. And then, abot sa point na parang hindi niyo din kasi na ma-appreciate yung sitwasyon. Until sa ayusin niya yung mga hindi nila pagkakaunawaan ng asawa niya, ng pamilya niya. So, doon siya magmo-move forward still in the future. Doon pa din. Kahit pa sabihin natin na maiipit siya sa sitwasyon, sa inyo, sa kanya, hindi niya alam kung sino yung pipiliin niya. Nakikita ko pa din dito at the end of the day, yung pipiliin niya pa din is yung family niya. Abot sa point na either ikaw yung give up, siya yung give up, pero ang outcome pa din dito is yun pa din yung pipiliin niya, yung family niya. So Cancer, you might have Leo in your chart. You might be dealing with Aquarius or Pisces or Scorpio or yun. So that is my reading for you, Cancer, Sun, Moon, Rising, Venus. Thank you and God bless.